Ang pagngiti, nakapagpapaaliwalas daw ng mukha ng isang tao. Kaya naman sa ating pakikisalamuha sa iba, makabubuti raw na hindi natin ito makalimutan. Pero dahil nabubulok ang ating mga ngipin kapag pinabayaan ang mga ito, mabuti raw na bata pa lang, tama na ang pag-aalaga natin sa kanila. Ang 3 taong gulang na anak ni Shane na si Krisha, di raw niya maawat sa pagkain ng chichirya, candy at maging soft drinks. Pero dahil di naman daw pala sipilyo ang bata, sakit ng ulo raw nila ngayon ang pagkabulok ng mga ngipin nito. Halos pudpud na ang dalawa niyang nangingitim na ngipin sa harap. Ang ilan namang nasa bagang, bulok na rin. Sa katunayan, madalas raw sumakit ang ilan sa mga sirang ngipin ni Krisha. Ayon sa pediatric dentist na si Dr. Georgina Roa Remulla, ang pagkasira ng ngipin o tooth decay maaari magsimula kahit 8 buwan pa lamang ang bata.
Kaya usually yung front teeth ang unang na-affect is because yun ang unang lumalabas. So, pag nakababad yung ngipin sa gatas buong gabi, then it can cause tooth decay. And then, normal signs yan, yung ngipin sa ilalim, hindi masyadong sira kasi yung tongue naman nagko-cover. So talagang yung na-expose lang yung front teeth.
Kaya naman, sinamahan namin ang mag-ina sa kanilang kauna-unahang pagbisita sa dentista. Yun nga lang tila ayaw ni Christian magpatingin kay Doc. Kwento ni Shane, naging panakot daw kasi niya kay Krisha ang pagpunta sa dentista kapag makulit ito, kaya nagkaroon ng pag-aatubili ngayon ang bata.
Ay, check up lang tayo. Check up lang.
Para mas maayos na masuri ang ngipin ng bata, kinailangan siyang turukan ng pampatulog. Ilang sandali pa, sumailalim na si Krisha sa tinatawag na dental rehabilitation. Una, nilagyan ng anterior strip crowns ang mga ngipin sa harap. Ito ay parang kulay puti na simento na idinidikit sa ngiping nasira para maibalik ang dating itsura nito. Sa mga ngiping nasa likod ng bibig ni Krisha, posterior stainless steel crowns naman ang inilagay. Para rin itong coating na kulay silver na ibabalot sa paligid ng sirang ngipin para maprotektahan ito mula sa tuluyang pagkabulok. Dapat daw kasing ingatan ang mga bagang ng bata dahil kapag 11 years old pa lang sila, nasisimulang mapalitan.
Pas.
Okay naman siya.
Oo.
Gumanda.
Pasta siya kasi her teeth were severely decayed na, her front teeth, very severely decayed. So, we filled the teeth para we replace what is left.
Bukod sa pagkabulok, isa pang problema sa ngipin ang hindi maayos na pagtubo nito. Ganito raw ang problema ng nanay na si Mary Ann sa ngipin ng 2 taong gulang niyang anak na si Kian. Tila palabas daw kasi ang pagtubo ng ngipin ng bata. Hinala ni Mary Ann ito ay dahil mahilig mag-thumbsuck si Kian.
Kasi minsan pag binibigay ko na yung dede niya, tinatanggal ko talaga yung daliri, nagagalit siya. Nag-aano talaga, umiiyak.
Ayon kay Dr. Remulla, posible nga ang pagsusubo ng daliri o pagta-thumbsuck ang makakaapekto sa porma at tubo ng ngipin. Pero masama lang daw ito kapag ginawa ito ng bata kapag malapit na siyang mag-4 na taong gulang.
If the child is mga 3 years old below or even 2, it's natural kasi very oral pa yung stage nila. They find comfort in, kunyari, pacifier, di ba? Or thumb.
Kaya naman wala naman daw dapat ikabahala si Mary Ann. Ayon sa mga dentista, mahalaga na sa unang paglabas pa lang ng ngipin ng isang sanggol ay tama na ang pag-aalaga nito. Kahit kasi hindi pa permanente ang mga ngipin ng mga sanggol at mga bata, maaari pa rin magkaroon ng mga komplikasyon kung pababayaan ang mga ito. Nariyan ang madaramang sakit na dala ng pagkakaroon ng cavities. Pwede ring bumaba ang kanilang kumpiyansa sa sarili dahil sa pangit na itsura ng kanilang ngiti at bad breath na maaaring resulta ng bulok ng ngipin. Pwede ring mabunot ang ngipin o kaya ay magkaroon ng problema sa pagngunguya ng mga may cavities. Maaari rin itong magdulot ng pamamaga at pagkakaroon ng nana sa gilagid. Kaya kapag tuluyang nabulok na, kahit ang baby teeth, o pwedeng magkaroon ng impeksyon ng isang sanggol o bata na kapag pinalala, maaari niyang ikamatay. Kaya mahalaga na agapan ang tooth decay.